Okay guys, time check. 5 a.m. in the morning. Pasok na naman tayo. Marami palang salamat sa bagong followers ko, no? Si Jim Villalos at saka kay Lovely Fernandez. Maraming maraming salamat sa inyo. Mabuhay kayo. Guys, ngayon guys, no? Isang panibagong araw, isang panibagong yugto sa buhay. Grabe dito guys, sobrang ginaw. Ayan o, yung kamay ko. Medyo guys, pupunta tayo sa ano, sakayan ng bus. Sakayan ng bus. Papasok na naman tayo. Daily routine. Kung nag-aaral tayo, pasok pa rin. Pag kung magtatrabaho, pasok. Ikot-ikot lang ang buhay. Ayan guys, puno na yung mga bus. Ayan o, puno na. Kaya nandito pa, alas 5 na. Medyo hindi na tayo makasakay. Yan guys, no, yung nagbabalak na pumunta dito, no? Isipan nyo munang marami. Kasi dito, puro sakripisyo. Hindi sarap ng buhay dito. Kung may trabaho ka dyan sa Pinas, na komportable ka, ba't ka pa lilipat? Hindi ka pa lang naman lilipat. Steady ka muna dyan kung maganda yung kitaan dyan. Kasi dito, medyo mahirap dito. Grabe kasi yung ginawa. Sakit ng kamay ko. Parang naghawak ko ng yelo. Yan guys, oh. Service namin dito. Service pala nila, hindi sa amin. Service ng kumpanya. Dr. Juan. Yeah. Hanap tayo guys.
Puno na yata. Yan, ito yung 100. Baka may bakante pa to. Bakante pa to. Hey! Okay, meron pa guys. Okay guys, paalam. Bye-bye. Hanggang sa muli. Medyo madilim. Full? Uy. Full guys, full. Bababa tayo. Full, full, full. Full, pare, full. Full, full. Dito. Full? Okay. So much full. Okay guys, babalik tayo doon. Tayo. Okay, may vegan pa. Isa. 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 Muli-mul. May isa pa. May isa pa. Excuse. Full, full, full. May isa pa. Okay. Okay. Okay guys, good evening. Acabal is back. Sumakas kakauwi lang, no? Success yung isang buong araw na lamig. Hanggang ngayon, malamig na malamig pa rin. Grabe ang lamig guys. Nuot sa buto, nuot sa laman. Oh. Grabe. Bukas guys, didublihin na natin yung jacket natin. Dalawang jacket na. Kasi hindi kaya pag isa lang. Tapos.
Ayan o. Lamig na rin lamig. So, sarap ng kape pag ganito. Shout out pala sa inyo guys, no? Sa lahat ng viewers dyan. Sa lahat ng mga followers ko. Shout out sa inyo. At magandang gabi. Magandang umaga. Magandang araw dyan. Okay guys, no? Sana guys, dadami pa tayo, no? Yan, may halaman din kami dito. Ayan guys, oh, nag-raincoat guys. Kulay yellow. Raincoat. Okay guys, paalam. Bye-bye.